Hello guys, good morning. Ang pusang to guys ay kakaiba. Pasensya na po kayo sa sa mga kalat ko ha, kasi nagliligpit ako at siyempre itong higaan ko ay hindi ko pa natatanggal dahil galing ako sa labas. Yan. Yan you guys, ang ganda niya. Siya ay may lahi. Yan. Meow. Cream! Hello, Cream! Cream! <laughs> Oh. Cream! Yan guys, ang ugali, ah, hindi lang namin pinapalabas sila kasi baka mawala. Yan. At ito naman ang aking kuting na napulot doon sa gubat. Muninay! Hi! Muninay! Oh, Muninay, Muninay, Muninay! La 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 la. <laughs> Hello, Cream! Cream, Cream, Cream! Hello! Hmm, na. Medyo mailap pa siya, guys. Tsaka mahilig siya sa kwarto. Ang ugali ng ni Cream, ah, pakilala ko po sa inyo, siya ay si Cream. Ngayon, ang ugali po niya, meron po siyang taihan doon sa loob ng kwarto at <clears throat> at meron din siyang kainan doon, may tubig, pero ngayon eh, nakikita kong lumalabas na siya unti-unti. Nakiki, gusto niyang maki makisama sa mga kakaibang pusa na katulad ng native. Yan. Ano kaya ang inaano niya? Tinitingnan niya. Hello, Cream! Hi! Yan. Kailangan, guys. Tsaka ang panligo niyan, guys, ay napakaganda. Ayan. Ah, papakita ko sa inyo ang kanyang mga gamit dito sa loob. Ayan. Nasara ko, guys. Yan o. Oh. Yan yung dumihan niya. Liligpitin ko. Tapos ito ay, yan, pansandok, inuman, tsaka kainan. So yan, di ko pa, di ko pa siya na aasikaso kasi galing nga ako doon sa labas. At ang, ito ang aking si Puti. Ay, Puti! Puti! Hello, Puti! Ah, Puti, Puti, Puti. Yan. Ang kulay niyan, guys, ang mata niya ay blue and brown.
Blue and brown. Yan. Kaya, oh. Tsaka nakakatuwa yan pagka nilalaro ko sila, tuwang-tuwa ako sa kanila. Yan, naghahanap sila ng makakain. At ito guys, ang pagkain ni Cream. Ayan, ito ang pagkain niya. Cream! Creamy! Creamy! Yan, lagyan natin dito. Ayan. Kaso yung puti na yun guys, at yung maliit kong si Maninay, ay sila ang kumakain kadalasan ng pagkain ni Cream. So, yan. Mm-hmm. Ayan. Kunin natin ang dumi ni Creamy. Kasi pag hindi, maamoy. Pero hindi siya masyadong maamoy guys kasi may ano na ito, antibacteria ata. Ayan, mga bilog-bilog. Hmm. Natin nang ilabas. Hoy, ikaw. Okay guys, wait lang po. Ning! Pati, pati itong maliit ko guys, nakikisiar doon sa ano ni Cream. Maninay! Manay! Manining! Ngeng! Ngeng! Manining! Yan, nakikisiar ikaw ah. Hindi ka naiyak kay... <laughs> Shake hands! Shake hands! Shake! Shake, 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 shake! <laughs> Ayan. Ayan guys, yung matured, yung inahin na kuting na, mun, na pusa. Uh, umuwi lang yan dito. Pero tingin ko yan ang dati naming pusa na niligaw. Hmm, galing talaga ng... Ay, sige. Sige. Sige lang. Yan ang mga ugali ng mga alaga nating pusa, guys. Hanggat mayroon silang mapaglaruan, nalaruan nila yan. Kaya itong mga upuan ay ingat-ingat natin kasi magagasgas talaga yan sa mga kuko nila. Diba? Maning! May Maning! Maning! Maning!
Meow! <laughs> Ow! <laughs> Ala! Oh! Ay. Maro maro talaga ito eh. Ngama! Pong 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 pong. Tsaka ito guys, yung mga alaga ko, hindi nila pinapatalim yung, pinapaano yung, kinapakagat yung, yung, ay, <laughs> yung kuko nila sa balat ko. Marunong sila kasi, hindi ko sila pakakainin pagka, pagka sutil, sutil, sutil yan ng baby ni mama yan. <laughs> Ito, ito, ba't umaano sa akin ting gagawa ko doon sa labas. Nakasunod yan. Nakasunod. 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 <laughs> Ito yung kaharutan ko guys kasi malambing ito. Muning! Love mama Muning! Love! Love! Alam niyo ba guys, napakaliit pa nito nang nakuha ko doon sa kasukalan. Dalawa ito pero nawala na yung isa. Namatay siya, nagkaroon nata ng pulmonya dahil nabasa ng ulan. Living baby pa ito guys. Dumididi pa ito sa mama nila. Ngayon, ako na ang mama nito. Yung mo, Muning? Muning! Muning! I love mama, Muning! <laughs> Ayan guys, uh, ganyan tayo, ganyan natin i-treat ang ating mga alaga para ito ay hindi sila ma-stress at maging masaya sila na Tayo ang nag-adapt sa kanila. Kailangan love and care sa ating mga alaga. Okay guys, please subscribe my YouTube channel Inday Ruth Vlog. At sana po ay wag po kayo masawang panoorin ang aking mga upload na videos every day. Thank you, thank you. Love you guys.